Luto pero panda. Allyna? Allyna, laro tayo sa taas. Multo-multo.
Oh, sige.
Alam mo ba, tatay ko uuwi na.
Ah, totoo ba, Bes? Happy talaga ako nakauwi daddy mo.
Thank you, Bes.
Ay, wait lang, Bes. Pupunta natin yung friends natin dalawa.
Sige.
Hala, paparating na yung mga kaibigan natin.
Hala, oo nga.
Hi, Bes! Hi, Bes! Sana, Bes, maglaro tayo doon sa puno ng balete.
O, sige. O, sige. Sige. Oo, kambing.
Dapat lang sa kanya yan, Bes.
Oo nga.
True. Tara mga Bes, patayin natin yan.
Sige.
Hala, takbo tayo baka may nakita sa atin.
Let's go! Tulong! Tulong!
Wala lang, tignan mo yung babae na yun, sobrang pangit niya.
Tama ka, Bes. Ang sobrang pangit niya.
Nandito lang pala ka. Anong ginawa niyo dyan?
Hala, papalapit yung babae may dalang kahoy.
Baka siya yung pinatay natin dati.
Hala, baka nga.
Hala, takbo na tayo.
Thank you for watching, guys!